So hey guys, welcome to my vlog. Nandito muna ako sa sala kasi natutulog kasi yung mama ko sa loob. Hindi niya gusto doon ako mag-vlog kasi maingay daw ako. Ba't ingay? So nandito muna ako kasi yung iba kong mga gamit hindi ko na ipinakita kasi ang kalat. So sabi niya may nag-order. Pa-fake order po, 10 Lomo card, 11 sticker. Thank you din. Thank you. Yan lang sabi niya. Hindi siya nagsabi kung ano. So ano na natin. First, get tayo Lomo card. Siya sabi, so, get tayo. Ay, hindi pa, hindi na ito.
Bihira na lang ako makamit ng tao na maganda yung trato sa akin. Eto na emoji. Ganyan na emoji.
1, 2,
Did you know? Kaya ganun ka protective sa kanya.
3, 4, 5, 6, 7, 8,
What's the deal with this Jigs anyway?
9, 10.
Hindi mo naiintindihan yung pinagdadaanan ko.
Ayan. 10. 10 yan. At saka sabi niya, ano, 11 sticker. So, meron tayong sticker dito. Bini lang ito. Yung sticker ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang ingay dito, guys. Yan. Ito na. At saka, hindi natin kakalimutan yung freebies. Hindi siya kasi nagsabi ng freebies. So, freebies natin.
Sabi niyo po pala si Mike Trinidad.
And, ano, freebies na, ano, Lomo card. Bini lang yung freebies ko kasi hindi ko ako naka-order. Ito. At saka, ano, ito rin. Freebies din ito.
Pwede ko na ibalik sa mga biktima ang pera na scam niya at
Ito yung freebies ko. Marami-rami.
Yan ang suspect natin, si Samuel
So, ito na yon. Order niya.
Para maging maayos ang bayan.
Mga balitang binantayan namin para sa
Hindi ka nabigyan ng ako pag naging mayor ako, susunod ang lahat ng mga tao sa akin.
So, let's pack it. Ano yung ipapack natin? Medyo marami-rami. So, ito.
And don't forget to follow me.
Ito yung ipapack natin.
Lahat ng sasabihin ko, susundin mo.
No reason compromised.
You know how this works. Mission comes first.
Natin ito ng paraan. Sino talaga ang utak nila? Naranasan lang ninyo ng mami. Saan nagligtas sa atin silang dalawa? Finish the job.
Wala kasi ako nung ano, yung nasa mga vlog nyo guys na panglalagyan ng ano, lalagyan na ng Lomo card. So, ganito na ko na lang. Matigas naman siya. Hindi, maingat naman ako. Hindi naman ako nakakaruin ng mga orders.
Saving Grace, The Last Hope. Parang this is news
So guys, abangan nyo yung live ko. Magla-live ako ngayon.
Sa ating prime time
So, ito na yung pack niya. Thank you. Thanks for watching this.